Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Wow, sana all ay nakatanggap na ng kanilang social pension. Saan nga ba ito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng City Information Office ng Parañaque City. Idinaos noong Biyernes, June twenty-eight, twenty twenty-four ang unang araw ng social pension payout para sa mga indigent senior citizens sa lungsod ng Parañaque. Sa unang araw ng payout, nasa two thousand twelve na senior citizens ng Barangay San Dionisio ang inaasahang tatanggap ng kanilang benepisyo. Bawat isa ay makakatanggap ng six thousand pesos na sakop ng buwan ng Enero hanggang Hunyo twenty twenty-four. Ayon kay Mayor Eric L. Olivarez, mahigit twelve thousand na senior citizens sa una at pangalawang distrito ng Parañaque City ang inaasahang tatanggap ng kanilang social pension para sa unang semester ng taon. Ito ay naisakatuparan sa pakikipagtulungan ng Department of Social Welfare and Development, katuwang ang City Social Welfare and Development Department sa ilalim ni Miz Vivian Gabriel at Office of the Senior Citizens Affair na nasa ilalim ni Miz Leolinda V. Alcantara.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!